Hello mga idol. Napadaan na naman tayo dito sa gilid ng kalsada sa may kuan. Malaking bato. Tingnan nyo mga idol oh. Yan, delikado yan mga idol pag lumilindol kay magsilaglagan yung bato. Yun. Yan, tulad yan sa likod ko mga idol oh. Yan, nalaglag yan mga idol, yung laging umuulan. Tumama sa may poste. Ang laking bato mga idol. Dapat pag dumadaan dito mga idol, mag-ingat talaga. Ang lalaking bato dito mga idol oh, sa kuan. Yan. Yan. Tingnan nyo mga idol. Ang laki. Lubhang napakadelikado to mga idol pag ito yung bumagsak. Yun lang mga idol. Salamat sa pagkuan mga idol. Sige mga idol, bye bye mga idol, salamat.